Putang ina mo, anong ginagawa?
Ito, oh.
Busy.
Ano yan?
Ano naman yan?
Si Rey Mysterio.
Rey Mysterio?
Oh, dahil na.
Pakita mo kung sino yan.
Gag.
Ano nga na?
Hoy!
Oh.
Tangina mo! Baboy!
Si Rey Mysterio
Nice.
yan, oh, game.
Ay! Puta!
Harap, harap! Rey Mysterio!
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Yan mo yun sa ilong, sa ilong.
Eh, ano ba to? <laughs> Ano kaya to? Yo.
Amoy mo nga.
Pwede na!
Amoyin mo nga, amoy mo. Amoy mo.
Ah, gagawin natin tsaa. Halika dito. Tingnan natin. Gagawin natin tsaa.
Huwag dyan, hindi.
Doon sa pula, doon sa pula, doon sa pula. Yan, yan, sa pula. Hindi yan! Putang ina mo! Yung ano?
Ah, gusto mo ang gawin tsaa.
Hindi, doon sa may... Yan,
Amoy mo nga yan!
Bango. Ano ba?
ano?
Sino ba may-ari nito?
Ha?
Ano may-ari nito?
Puta, eh, tiyanak.
Tsaa. Suot ulit.
Ah! May lagayan ng barya, oh. <laughs> May lagayan ng barya. <laughs> Ganito pala.
Dilaan mo nga, dilaan.
Hoy! Mga bunganga nyo! Tahiin nyo! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga nyo! Buhay nyo at tulog, magpatulog kayo!
Ganito pala ang ano, ganito pala ang tibak, ano?
Hindi, dilaan mo nga.
Yun naman. Ang gago.
Dilaan mo.
Bango.
Hindi, pakita mo kung sino ka. Dilaan mo yan.
Ay! Dilaan lang pala eh.
Oo, dilaan mo. <laughs> Yung pet, yung pet, sa pet, sa pet. Yung sa pet.
Ganito gagawin kong unang-una. Kunyari, pag hinubad ko sa babae.
Hindi, ganito yan.
Hatakin ko muna ganyan, no? Kaya, hatakin ko sa kanyang ganyan.
Oo.
Pagkahata kong ganyan, una kong gagawin, aamuin ko muna pa ganyan. Gagawin ko muna ng torotot. <laughs>
Hindi, magbigay ka nga ng ano. Magbigay ka yan nung takip sa mata.
Ang saltik yan. Saltik.
Oo.
Pero gamit na gamit yan sa winter.
Sa mata, sa mata. Pwede pa sa mata.
Sa winter, gamit na gamit yan.
Pwede mong gawin salamin yan.
Hindi, sa mata. <laughs> Hindi ka, tanga pang tulog.
Face mask!
Face mask, ganyan.
Natulog, pwede. Pwede. O, natutulog ka.
Oh, face mask. Yan, natutulog ka, ganyan.
Face mask!
Face mask. Pag nasa aeroplano, sa aeroplano.
Face mask. Ah, sa aeroplano.
Sa aeroplano ka, yan, face mask ka dyan.
Ganyan, face mask.
Oo.
Di ba?
Mabuhay ka talaga yan. Tangina yan.
Ipera mo nga. Hindi, ipasot.
Pwede bonnet.
Pwede mong gawin bonnet, no?
Oh, yan, bonnet. Yan, maganda yan.
Panglamig, ano?
Pangpusod! Do, pangpusod!
May step, may...
Pwede pang pusod. Ang daming gamit pala nito, ano, no? Ang tibak, ano?
Oh, madami. Oo, yan, ganyan.
Ganyan, no?
Oo.
Pangpusod yan.
Basket, pwede pang gawin basket yan.
Lagayan ng pagkain. Nga, lalagyan ka ng ano.
Oo. Pang ano pa, pang hugas sa puwet. Pag wala ka ng pang ano, di paghugas mo na sa puwet yan.
Sa pwede, gano'n, no?
Oo.
Oh, putang, ang dami pala ito.
Sige, sige, sige.
Kainin mo.
Nakasya ba?
Maganda niyan, kainin mo na para sumikat ka.
Nakasya?
Para ka kumakain.
Gawin, pwedeng gawin ka.
Tsaa!
Oo, pwedeng gawin ka.
Ah.
Subo mo.
Subukan mo.
Ah, ay, hindi natin gagawin yan. <laughs>
Isubo mo nga. Para sumikat ka, di subo mo.
Pwede rin pambusal, no?
Hindi.
Pambusal, pambunganga.
Sample, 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 sample.
Ang maganda dyan, itry nila bawat isa.
Ay, sus.
Oo, try nila.
Ah, tas ikot-ikot si ganyan. Yan. Sige mo.
Pampantay ng ano, ng balbas eh. <laughs>
Dali mo, idol.
Magandang pampantay ng balbas.
Muna yung cameraman.
<laughs> Mauna muna yung cameraman.
Muna yung cameraman.
<laughs> Bastard yan, bastard yan. Hindi ako pagkukuha ng box yan, animal yan. Dito muna yan.
Bye-bye ka na.
Bye-bye!